Ang pamana ng dalawampung Grand Family, isang kwento ng pag-aalaga ng gamefowl. Ang dalawampung Grand Family ng mga gamefowl ay kumakatawan sa isang mahalagang linya sa mundo ng pag-aalaga ng manok, isang patunay sa dedikasyon at kadalubhasaan ng mga lumikha nito. Ang artikulong ito ay sumisid sa kasaysayan, mga katangian, at nagtatagal na pamana ng natatanging linya na ito, sinusubaybayan ang pinagmulan nito at binibigyang diin ang mga natatanging katangian nito. Ang pinagmulan ng dalawampung Grand Family ay nakasalalay sa pakikipagtulungan ng dalawang bihasang breeders, ang iyong lolo at si Mister Robbie White ng California. Ang kanilang pakikipagtulungan, na nabuo maraming taon na ang nakalilipas, ay nagresulta sa isang linya ng gamefowl na namumukod tangi dahil sa pare-parehong mga katangian at natatanging hitsura nito. Ang paglikha ng dalawampung Grand Family ay nagsasangkot ng isang sinadyang at estratehikong tatlong daan na programa sa crossbreeding, maingat na pagpili ng mga magulang na stock upang makamit ang mga partikular na kanais-nais na mga katangian. Ang pundasyon ng dalawampung Grand Family ay nagsasangkot ng isang halo ng tatlong magkakaiba at mataas na itinuturing na mga lahi ng gamefowl. White Leg Kelso. Ang lahi na ito ay nag-aambag ng kilalang tibay nito, agresibong estilo ng pakikipaglaban, at madalas na nangingibabaw na puting kulay ng binti. Yellow Leg Kelso. Ang lahi na ito ay nagdaragdag ng isa pang layer ng genetic diversity, na nagpapakilala ng posibilidad ng dilaw na kulay ng binti at potensyal na pagpapahusay sa pangkalahatang sigla at kakayahan sa pakikipaglaban. Hatch. Ang pagsasama ng mga linya ng dugo ng Hatch ay malamang na nag-aambag sa pangkalahatang laki at istruktura ng dalawampung Grand, na nakakaapekto sa hugis ng katawan nito at potensyal na nagdaragdag sa kakayahan nitong lumaban. Ang masalimuot na estratehiya ng crossbreeding na ito ay nagpapakita ng malalim na pag-unawa sa genetika ng gamefowl at isang pangako sa paglikha ng isang linya na pinagsasama ang mga lakas ng bawat magulang na lahi. Ang mga nagre-resultang lahi ay nagpapakita ng isang magkakasuwato na halo ng mga magkakaibang impluwensya ng genetika na ito, na nagre-resulta sa isang manok na may natatangi at napakakaakit-akit na profile. Ang dalawampung Grand Family ay madaling makikilala dahil sa pare-pareho at natatanging mga katangian nito. Habang nagpapakita ng mga pagkakaiba-iba sa loob ng linya, ang ilang mga pangunahing katangian ay patuloy na lumilitaw. Predominantly white legs, tulad ng ipinahihiwatig ng pangalan, ang karamihan sa mga manok ng dalawampung Grand ay nagpapakita ng puting mga binti, isang katangiang minana mula sa white leg Kelso lineage. Occasional yellow legs, ang pagsasama ng mga linya ng dugo ng yellow leg Kelso ay nagpapakilala ng posibilidad ng dilaw na kulay ng binti sa ilang mga ibon, na nagdaragdag sa genetic diversity sa loob ng linya. Black rings on leg scales, ang isang natatanging katangian ng dalawampung Grand ay ang pagkakaroon ng mga itim na singsing sa mga kaliskis ng mga binti, isang natatanging marka na higit pang nagtatakda sa linya na ito.
Lemon neck coloration, ang dalawampung Grand ay karaniwang nagpapakita ng isang kapansin-pansing kulay lemon sa leeg na nagdaragdag sa visual appeal nito. Saddle feathers, ang pagkakaroon ng mahusay na binuo ng mga balahibo sa likod ay nag-aambag sa pangkalahatang aesthetic balance at hugis ng manok. Medium to high station, ang dalawampung Grand Fowl ay karaniwang nagpapakita ng isang medium to high station na nagpapahiwatig ng isang balancing at athletic build. Ang mga katangian na ito, na pinagsama-sama, ay tumutukoy sa visual at physical na profile ng dalawampung Grand Family, na ginagawa itong madaling makilala sa iba pang mga linya ng gamefowl. Ang pagkakapare-pareho ng mga katangian na ito ay nagpapakita ng maingat na pagpili at mga kasanayan sa pag-aalaga na ginamit ng iyong lolo at ni Mister White. Ang dalawampung Grand Family ay nakatayo bilang isang patunay sa kapangyarihan ng estratehikong crossbreeding at ang dedikasyon sa pagpapanatili ng isang superior gamefowl line. Ang pare-parehong hitsura ng mga pangunahing katangian nito sa buong mga henerasyon ay nagpapakita ng katatagan at lakas ng genetic foundation na inilatag ng mga lumikha nito. Ang patuloy na katanyagan ng linya sa mga breeders ay nagsasalita ng malakas tungkol sa halaga nito at ang nagtatagal na apela nito. Ang kwento ng dalawampung Grand Family ay higit pa sa isang talaan ng pag-aalaga ng gamefowl, ito ay isang kwento ng pakikipagtulungan, paningin, at ang dedikasyon sa pagpapanatili ng isang pamana sa pamamagitan ng maingat na genetic stewardship. Ito ay kumakatawan sa isang mahalagang kontribusyon sa kasaysayan ng pag-aalaga ng gamefowl, isang pamana na patuloy na umuunlad.